Siyempre nakakaranas ka ng indecent proposal, 'no? Saan ba usually, sa gay o sa matrona?
Mm.
Tsaka paano mo hina-handle?
Ah Sa actually tito nakikita ko sa gay talaga, sa gay.
Sa gay, maraming mga indecent proposal.
Oo.
So, papaano mo hina-handle
Hmm.
Madami tito.
yun? Tsaka ano yung
Nasa sa'yo naman tito kung tatanggapin mo, eh, kasi hindi mo na actually masaya ako 'pag may nakakatanggap ako ng gano'n.
at
Hindi naman dahil tatanggapin ko, ah. Masaya ako kasi na-appreciate nila yung kaseksihan ko siguro or napakagaling namang umarte nito, parang na-appreciate ko 'yun. Kasi kung hindi sila na ano sila na-a-attract sa'yo, so hindi ka nila mapapansin, hindi nila mapapansin kung sino ka, "Sino ba 'yun?" Parang gano'n. So, talagang sinearch nila yung pangalan ko, siguro napanood nila yung mga past movies ko or yung latest movies ko ngayon. Natutuwa ako na napansin nila ako sa pelikula, tapos nagme-message sila ng gano'n.
So
So, ako para sa'kin wala naman yun tito.
pero anong klase ba yung mga offer usually 'pag ganyan? Kotse ba, pera? Paano ba?
Bahay?
Ah, hindi naman ako umabot sa bahay, yung bahay. Siguro may kotse, may pera, gano'n. Yes,
Mm.
Mm.
pero para sa akin kasi napakasarap kitain ng pera, lalo na kung pinaghirapan mo, galing sa pawis mo talagang 'pag nabili mo yung gusto mo, aalagaan ko 'tong binili ko na 'to kasi pinaghirapan ko 'to.
Correct, correct.
Kaysa dun sa sabi ko nga kanina yes, sabi ko nga po kanina walang instant na nagtatagal.
Yes, tama. Oo, kailangan
Mm.
Yes po.
unti-unti at paghirapan. So,
Mm.
Exactly po.
Chupa May,
Opo.
Oh.
anong
<clears throat> Rash, tanong ko naman sa
Wala raw, hindi daw siya papatol. Medyo nalungkot siya, Rash. Medyo nag-iba yung mood niya sa sinabi mo.
Ah.
<chuckles>
<laughs>